Ang Valentine's Day, pagdakila sa santo. Isang santo nga ang tinuturing dyan, si Saint Valentine. Sa kabila ng tinanggal na siya sa pagiging santo, ipinagpatuloy pa rin ang nakagawian na na pagdiriwang ng Valentine's Day. Ha? Kaya mga minamahal ko mga kapwa alipin ng Allah, ay ba yung ginagawa nyo na kayo'y nakikisali? Iniwanan na nga po namin yan eh. Ako na dating nakikibahagi dyan na isang Kristiyano, inalis namin yan sa aming buhay sapagkat yan ay nakakagimbal-gimbal sa paningin ng Allah. Dahil yan po ay pagdiriwang ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ay tapos ngayon eh kayo makikibahagi dyan. Ay pag dinatnan kayo ng kamatayan sa ganyang kalagayan, namatay kayo na hindi mananampalataya, eh hindi nyo na maaamoy pa kailanman ang paraiso. Na kung saan ang amoy at bango nito ay abot tanaw ng ating mga mata. Subhanallah, hindi nyo na matitikman pa ang amoy, ang halimuyak ng paraiso. Eh? At nagbilin ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano sabi ng Rasul? Qala Rasul, man tasabba biqaumin fahuwa minhum. Ano sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa napaka-authentic hadith? Ha? Ang sino mang gumagaya sa reliyon, ha? Na gawaing ritual ng ibang reliyon, ha? Tinutukoy tayo mga Muslim kung gagayahin natin yung mga ginagawa ng ibang reliyon na kanilang mga ginagawang niya katulad ng Valentine's Day, Pasko, Christmas, ha? Ay tinalikuran mo na ang iyong reliyon. Ikaw ay kabilang na sa kanila.
Magandang araw po sa inyo lahat mga kapuntos, at sa pagkakataong ito may tatalakayan po tayong video, at yun nga ang video na ginawa ni Ahmad Barcelon. Yung kanyang video yun ay kanyang ipinauukol sa mga kasamahan niyang Muslim na tila nakikigaya sa ating celebration. Pero meron siyang pinupukol doon sa ating celebration. Kaya yun ang ating bibigyan ng kasagutan. Hindi naman siguro masama na ako mabibigay linaw patungkol sa aming celebration kasi pinupukol niya. Maliban sa kanyang mensahe para sa kanyang kasamahang Muslim, eh, sa kanya na yon. Pero yung about sa celebration namin na pinupukol niya, hindi naman po masama siguro na sasagutin ko yun bilang Katoliko. Kaya sa lahat po na bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button. Ito, subscribe button na nasa notification at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At huwag niyo rin kalimutan na i-hit din po itong like button para malaman ni YouTube na nagustuhan ninyo ang aming video na ito. Kaya huwag na po natin patagalin, simulan na po natin. Nakakagimbal mga kapuntos yung mga words na mga binanggit ni Ahmad Barcelon patungkol sa ating celebration sa Valentine's Day. Kaya mas maganda na ating bigyang linaw yung mga pinagsasabi niya.
Ang Valentine's Day, pagdakila sa santo. Isang santo nga ang tinuturing dyan, si Saint Valentine. Sa kabila ng tinanggal na siya sa pagiging santo, ipinagpatuloy pa rin
Ayun, ang sabi ni Ahmad Barcelon na tinanggal daw si Saint Valentine sa pagiging santo.
Isang santo nga ang tinuturing dyan, si Saint Valentine. Sa kabila ng tinanggal na siya sa pagiging santo, ipinagpatuloy pa rin.
Totoo ba yon? Tingnan natin kung totoo ba yung sinasabi ni Ahmad Barcelon doon. Kung pagbabatayan natin ang sinasabi dito sa ChatGPT, isa pa tong artificial intelligence, lahat ng mga information na naka-record sa social media, sa search engine, na i-record ito, no? Is it true that the Catholic Church removed Saint Valentine as a saint? No. Itong sagot ni ChatGPT. No. The Catholic Church has not removed Saint Valentine as a saint. Saint Valentine remains recognized as a saint in the Catholic Church. So, ibig sabihin, hindi siya ni-remove.
Isang santo nga ang tinuturing dyan, si Saint Valentine. Sa kabila ng tinanggal na siya sa pagiging santo, ipinagpatuloy pa rin.
How about sa Magisterium AI? Ito, is it true that Saint Valentine was removed by Catholic as a saint? Ang sagot naman, based on the information provided in the Catholic resources, it does not appear that Saint Valentine has been removed as a saint by the Catholic Church. So hindi totoo ang mga pinagsasabi nitong si Ahmad Barcelon na ni-remove daw si Saint Valentine sa pagiging santo.
Ha? Kaya mga minamahal ko mga kapwa alipin ng Allah, ay ba yung ginagawa nyo na kayo'y nakikisali? Iniwanan na nga po namin yan eh. Ako na dating nakikibahagi dyan na isang Kristiyano, inalis namin yan sa aming buhay sapagkat yan ay nakakagimbal-gimbal sa paningin ng Allah. Dahil yan po ay pagdiriwang ng pagsamba sa Diyos-Diyosan.
Ano raw ang sabi ni Ahmad Barcelon? Ang pag-celebrate daw ng Valentine's Day ay isang pagsamba sa Diyos-Diyosan?
Dahil yan po ay pagdiriwang ng pagsamba sa Diyos-Diyosan.
Totoo ba ang sinasabi niyang yon? Ating alamin kung totoo ba. Eto na naman tayo tali sa Magisterium AI. Anong sabi rito? Is it true that the celebration of Valentine's Day is an idolatry? Based on the resources provided, the celebration of Valentine's Day does not appear to be considered an idolatry by the Catholic Church. Here is a step-by-step analysis. Una, the Catholic Encyclopedia entry on Saint Valentine provides historical context on the origins of the celebration of Valentine's Day. It explains that the popular customs associated with the day likely originated from a medieval belief that birds began to mate on February 14, which was seen as a day especially consecrated to lovers. This led to the practice of writing love letters and exchanging tokens on that day. Second, the Catechism of the Catholic Church lists the feasts and holidays of obligation in the Catholic Church. Valentine's Day is not included in this list.
indicating it is not considered an obligatory feast day. Third, the documents from Popes Pius XII and Paul VI discuss the Church's view on various Marian feasts and devotions. They emphasize the Church's support for popular devotions while cautioning against naturalism and sentimentalism. However, they do not condemn or label the celebration of Valentine's Day as idolatrous. Number 4, Pope Pius XI's encyclical Quas Primas discusses how certain liturgical feasts were introduced to address particular spiritual needs, such as the Feast of Corpus Christi to revive devotion to the Blessed Sacrament. Similarly, the Feast of the Sacred Heart was instituted to counter the sad and gloomy severity of Jansenism. However, the resources provided do not indicate that Valentine's Day was instituted for a similar purpose or that the Church views its celebration as idolatrous. However, the resources provided to that do not indicate that Valentine's Day was instituted for a similar purpose or that the Church views its celebration as idolatrous. So, hindi siya kinikilalang pagsamba sa Diyos-Diyosan. In conclusion, based on the information provided in these Catholic documents, there is no evidence that the Church considers the celebration of Valentine's Day to be an act of idolatry. The resources suggest the day has historical origins in popular medieval customs but do not condemn or label its observance as idolatrous. Napakaliwanag ng sinabi ng Magisterium AI na hindi pala pagsamba sa Diyos-Diyosan ang pag-celebrate ng Valentine's Day gaya ng sinabi nitong si Ahmad Barcelon. Kaya ang sinasabi niyang yan dyan ay isa na namang pamamaratang ng kasinungalingan.
Ay tapos ngayon eh kayo makikibahagi dyan. Ay pag dinatnan kayo ng kamatayan sa ganyang kalagayan, namatay kayo na hindi mananampalataya, eh hindi nyo na maaamoy pa kailanman ang paraiso. Na kung saan ang amoy at bango nito ay abot tanaw ng ating mga mata. Subhanallah, hindi nyo na matitikman pa ang amoy, ang halimuyak ng paraiso. Eh? At nagbilin ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano sabi ng Rasul? Qala Rasul, man tasabba biqaumin fahuwa minhum. Ano sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam sa napaka-authentic hadith? Ha? Ang sino mang gumagaya sa reliyon, ha? Na gawaing ritual ng ibang reliyon, ha? Tinutukoy tayo mga Muslim kung gagayahin natin yung mga ginagawa ng ibang reliyon na kanilang mga ginagawang niya katulad ng Valentine's Day, Pasko, Christmas, ha? Ay tinalikuran mo na ang iyong reliyon. Ikaw ay kabilang na sa kanila.
Yun po ang sinabi ni Ahmad Barcelon na once sila ay nakiselebrate ng Christmas at Valentine's Day sa atin, ibig sabihin sila ay tumalikod na sa pagiging Islam. Sa madaling salita, yun po ang ating palatandaan na tayo iba sa kanila. Ang pag-celebrate ng Valentine's Day bilang tanda natin sineselebrate ang araw ng isang santo na nagpatuloy hanggang ngayon, hindi pinatigil, at ang Christmas to commemorate the birth of our Lord Jesus Christ, yan ay isang patunay na tayo mga Kristiyano. Kaya kapag isang Muslim ang gumawa niyan, siya ay tumalikod na sa pagiging Islam. Tapos dyan doon Labadon, sabi po sa inyo, maraming salamat po at bye-bye.